Pandemic po, April, May, June, sino mag-aakala nakikita po ako ng isang milyon sa loob ng tatlong buwan. Nung panahon ng pandemic, April, May, June, hindi ko po alam kung ano yung buhay. Aasa na lang ba kami sa suporta, sa ayuda na matatanggap ng ano. Gano'n lang po yun, kasama ko po yung ibang kapatid ko nun. And then, doon ako parang na-amaze na totoo pala si Lord nung time na yun. Kasi pinakinggan niya yung dasal ko. Pandemic po, April, May, June, sino mag-aakala nakikita po ako ng isang milyon sa loob ng tatlong buwan. Nung time na yun, ma'am, parang yung mga downline ko, yung mga retailer ko, nagsi-upgrade. Parang doon na sila mar- nagkaroon ng pera nung panahon ng pandemic. Siguro po yung nakuha nilang ayuda, pinag-invest nila kay T P C. Kasi sunod-sunod po yung nag-try pack nun sa akin. Um, nag-upgrade sa Platinum, seven heads mga kinukuha. Talagang yung mga nakuha nilang pera, ininvest po nila kay T P C. Kasi 'di ba, ang daming nagsarang negosyo, ang daming e-loading na nawala, pero si T P C tuloy-tuloy. Kaya sobrang nagpapasalamat po kami sa inyo, sa lahat ng T P C kasi um, hindi nyo po kami pinabayaan. Talagang yung buhay nyo, sinakripisyo nyo po para sa amin.